Try kong kumain ng dalawang beses sa isang araw. Kasi alam nyo guys, noong nag-transfer ako dito, isang beses na lang akong kumain sa isang araw. At bumaba yung kg ko. Bumaba talaga, as in. Bakit kamo, alam ko, hindi ako nagtitimbang, pero alam ko kasi yung suso ko <laughs> walang laman. <laughs> Walang laman yung didi ko na. <clears throat> So, try kong kumain ng dalawang beses sa isang araw. Everyday kasi, isang beses lang ako kumain and then pag sa nagugutom ako sa gabi, after akong ano, mag-work, karamihan around 1, like that. Kumakain lang ako ng ano, ng ice cream or ano, biscuit doon sa shop na free. Ayun tuloy. Pumayat yung didi ko. <laughs> Walang laman. <laughs> Yung skin hindi natanggal. Tamad akong kunin yung normal na spoon ko doon sa kitchen. Kasi dito lang ako sa room kumakain. Nagmamadali akong kumain kasi meron akong work. Alam niyo bang, dito ako nagluluto ng rice ko. Dito din ang plato ko. This is my plate and my cooker. <laughs> Kahit na anong bone, gustong-gusto kong kainin ito. Yan.